Noong Hunyo twenty-eight, nineteen fourteen, ang isang nakagigimbal na pangyayari ang nagpasimula ng unang digmaan. Sa Sarajevo, ang Archduke Franz Ferdinand ng Austria ay pinaslang ng isang Serbian nationalist. Ang insidenteng ito ay nagbigay daan sa isang kawalang tatag sa mga alyansa. Nagpasimula ito ng labanan sa pagitan ng Austria at Serbia, habang ang Germany ay tumindig kasama ang Austria laban sa Russia. Mabilis na kumalat ang hidwaan at ang France, U K at iba pang mga bansa ay sumabak sa gulo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang mundo ay nahulog sa isang malawak na digmaan na tinawag na World War One na tumagal mula nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen. Tila ito ang labanan na magwawakas sa lahat ng iba pang mga digmaan. Sa pagtatapos ng unang digmaan, natamo ng mga nagwagi ang mga kasunduan ngunit nag-iwan ito ng mga sugat na hindi madaling maghilom. Ang Treaty of Versailles na nilagdaan noong nineteen nineteen ay nagdulot ng matinding pagkasira sa Germany. Winasak nito ang kanilang ekonomiya at nagbigay daan sa matinding pagkabigo at galit sa hanay ng mga mamamayan. Ang mga sentimiento ng poot at pagkadisgusto na ito ay ginamit ni Adolf Hitler upang bumangon at holhin ang pambansang orgulyo ng Germany. Noong Setyembre one, nineteen thirty-nine, ang Nazi Germany ay umatake sa Poland na nagsimula ng ikalawang digmaan. Muling nagdeklara ng digmaan ang Britain at France na nagdala ng bagong alon ng tunay na pagkawasak sa mundo. Ang ikalawang digmaan, na tumagal mula nineteen thirty-nine hanggang nineteen forty-five, ay nagdulot ng mga pagkamatay ng milyon-milyon at nagwakas lamang matapos ang pagbagsak ng Nazi Germany at ang mga pag-atake ng atomic bomb sa Hiroshima at Nagasaki. Ang mga digmaan na ito ay nag-iwan ng matinding alaala at mga aral na sundan hanggang sa kasalukuyan.